Mapintagang araw, mga nagaganda, mga binibini, nagkikisiga mga ginoo, at magigiting na guro at hurado. Narito sa harap nyo ay si Juan Manuel Tingombes na mula sa ikalimang baitang, Pangkat Gladiola, na nag-iiwan ng isang hugot. Wikang Pilipino, sariling atin. Ikaw kaya, kailan ka magiging akin? Hindi ako wika na pwede mong bigkasin, pero tao ko na pwede mong mahalin.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Anielka Shamera B. Espino mula sa ikalimang baitang. Ang inyong munting tinig naniniwala sa kasabihang kung walang wika, ang bayan ay mistilang ibong walang pakpak. Maraming salamat po!